Hindi mo kailangang magpasikat para mapansin. Hindi mo kailangang i-post lahat ng ginagawa mo para masabing productive ka. Alam mo ba, yung mga tahimik lang, sila pa yung pinaka-solid ang habits. Sila yung unti-unting umasenso kahit walang pumapalakpak. Kung feeling mo wala kang progress, baka hindi talent ang kulang, baka habit ang sagot. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang mga good habits na hindi sikat pero life-changing. Minsan kasi, ang tingin natin sa success ay mapera, may kotse, at maganda ang bahay. Pero ang totoo, success starts sa mga maliliit na desisyon na ginagawa mo araw-araw. Ang tanong, ano ba ang mga habit ng mga tahimik pero matagumpay? Number 1, they wake up with intention. Hindi naman sobrang maaga, pero may purpose. Paggising nila, hindi agad sa cellphone. Nag-iisip sila. Anong isang bagay na magpapalapit sa akin sa goal ko ngayon? Clarity is power. Number 2, they move their body kahit kaunti. Stretching, walking, light workout. Kasi alam nilang kapag gumagalaw ang katawan, gumagana ang utak. Hindi lang to para sa abs, para to sa momentum. Number 3, they review their goals regularly. Hindi tuwing New Year lang. May journal sila, notes, vision board. Kasi kapag palagi mong nakikita ang goal mo, hindi ka madaling madistract. Number 4, they take breaks. Real breaks. Hindi yung break sa doom scrolling ha. Tahimik na break. Walking outside. Magbasa, mag-reflect. Alam nilang productivity is not hustle all the time. It's also rest and reset. And number 5, they choose discomfort over drama. Kapag may free time sila, hindi chismis o away ang trip. Mas pinipili nilang mag-aral, magsulat, matuto. Tahimik lang sila pero lumalalim ang kaalaman. Baka iniisip mo, eh ako wala pa akong ganyang discipline eh. Don't worry, hindi naman kailangang sabay-sabay. Ang importante, magsimula ka sa isa. Isang habit, isang pagbabago. At ulitin mo yun araw-araw. Hindi mo kailangan ng motivation palagi. Ang kailangan mo, sistema, disiplina at paniniwala sa sarili.
Tahimik ka man ngayon, hindi ibig sabihin wala kang ginagawa. Minsan, yung ingay ng mundo, distraction lang talaga yan. Pero yung tunay na growth, tahimik, mabagal, pero solid. Kaya kung ikaw to, yung seryoso pero low-key, keep going, keep building. Dahil darating ang panahon, hindi mo na kailangang ipakita. Makikita ng mundo ang resulta mo. Kung nakarelate ka, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Himig ng Karunungan. Dito, ang kaalaman hindi lang para sa utak, kundi para rin sa puso. Hanggang sa muli!